Luto na pala yung pagkain eh. Pwede na tayong kumain.
Hoy! Si Nathan yung nag-cook niya? Oh no! What is happening to them?
Hindi ko alam. Ewan ko.
Ba't di ka kumuha ng sarili mong pwesto? Di ba? Para doon mo ibebenta lahat ng mga halamang gamot mo. Importante yan. Kesa naman nag-alako-lako ka lang.
Natatakot lang yung mga bumibili sa mukha ko.
Ason, pwede ka namin tulungan, di ba?
Oo! Ay, siya!
Lahat yan pwede gawa ng paraan.
Ano po? Tulungan niyo po kami! Parang niyo na po, tulungan niyo po kami!
Ano nangyari?
Ano po, suka po sila ng suka eh. Tapos nangihina na po sila ngayon. Namumutla po sila.
Bago magsuka, ano ba nangyayari?
Ano po eh, nagluto kami ng mga gulay na may kabuti po.
Kabuti? Anong klaseng kabuti yan?
Kulay pula na may mga itim-itim.
Naku, delikado nga yung mga kaibigan mo.
Lord, tulungan niyo po sila upang malabanan ang lason na kanilang nakain. Sana po walang mangyaring masama sa kanila.
Ah, sakto yung luto ko niyan. Ayan! <laughs> Thanks, te. Naku, sarap nito. Anak, gusto mo, di ba? Ayan. Uy, Asun! Kain na na kain!
Ay, pasensya na. Hindi kasi ako sanay na may kasabay kumain eh.
Ay, naku, dapat masanay ka na. Ha? Masanay ka na lagi. At siya nga pala, dito ka na matulog para bukas paggising, samahan kita sa pagbenta ng mga, ano mo, sa mga products mo, okay?
Sige na. Gege, ang sarap mo pala magluto.
I know, right? <laughs> Hindi, joke lang. Ito naman, nakakahiya naman.
Hindi, totoo nga.
Hindi nga.
Masarap, ang sarap.
Ikaw din kasi, ang sarap magluto. Di ba, tikman namin yung parang maruya yun. Ang gulong tingnan, pero ang sarap.
Salamat.
Mami Gege, pwede po ba ako pumunta kay Lolo Mars pagkagising ko bukas?
Sige, basta uwi ka agad, ah. Hmm?
Ate Azon, pupuntahan ko po si Lolo Mars. Mabait po yan at matulungin tulad niyo.
Sana makilala ko siya, Niño.
Nga po nga.
Kain lang kain.
Sige.
Salamat kayo, ha. At naabutan ko kayo na may dala akong service na takbo ko kayo agad dito.
Salamat po at hindi niyo kami pinabayaan.
At magpasalamat din pala kayo kay Ma'am Azon. Kung di dahil sa kanya, hindi kayo sana nabigyan ng first aid. At lalo na dito sa dalawang kaibigan ninyo mababait, si Hazel tsaka si Nathan, na hindi kayo iniwan kahit anong mangyari. <laughs> Mga hindi kayo makapagsalita dyan dalawa. O sana naman ha, natuto na kayo sa mga nangyari sa inyo, ha?
Akala ko talaga katapusan ko na kung may utang si Nathan sa pamilya namin. Malaki din yung utang ko kay Nathan. Kasi kung di dahil sa kanya baka...
Baka sabay tayong tigok, babe.
Basta ako, I think I learned na lagi mag-stand up sa kung anong right.
Tama.
Sir Victor, sorry po sa mga pagkakamali namin, ha. Alam ko po na nakasakit kami, nakaperwisyo, at inaako naman po namin lahat yun. Salamat din po at hindi nyo kami tinantanan.
Alam nyo, okay na yung pagsusorry nyo. Basta matuto na kayo simula ngayon, ha? Absuelto na kayong lahat. Ako na bahala kumausap kay Kap sa mga kinauukulan. At sana naman, huwag nyo nang uulitin ito pagkatapos ng lahat na nangyari sa inyo. Tandaan ninyo, ang matatalino, minsan lang pinagsasabihan. At tingin ko matatalino naman kayo, di ba?
Tapos yung po, Lolo Mars. Buti nga po napainom ni Ate Azon ng gamot sina Kuya George at Ate Rose. Tapos pinagdasal ko po sila. Dahil naalala ko po na manghingi po ng tulong sa Diyos, lalo na kapag mahirap ang sitwasyon.
Very good ka dyan, Niño. Panigurado ko, tumulong ang Panginoon Diyos para pagalingin sila.
Ah, Tay? Inumin niyo na ho ito. Gatas niyo po.
Ano ba ito?
Gatas niyo po, Tay. <laughs> Niño, kamusta naman si Azon sa inyo?
Ah, okay naman po, Tita Hershey.
Alam mo, gusto ko rin siyang makilala. Dahil gusto ko siyang pasalamatan sa kanyang mga ginawang kabutihan.
Hazel, Ethan, pati na rin sa'yo, Rose. Sorry sa inyo, guys. Di mangyayari lahat ng to, kundi dahil sa akin. Ako lagi nagdadala sa inyo sa kapahamakan.
Hazel, Nathan, sorry talaga.
Minsan na nakakalimutan namin na magkakaibigan nga pala tayo. Na we were friends since high school. At sana pinahalagahan namin yun.
Sana after nito, magkakaibigan pa rin tayo.
Ano ba nangyayari kay Madam? Ba't asikaso-asikaso naman kami para namang nanaginip ako eh?
Maghapon kang hinanap niyan.
Ay.
Namimiss ka siguro.
Thank you sa second chance, ah.
So, friends forever? Tara, friends forever!
Friends forever!
Ayusin mo yung ano mo.
Oh, basta kain lang ng kain ha, kung anong gusto ninyo.
Oo.
Bigyan mo yung anak mo.
Opo, opo, madam.
Uy, Batong, bigyan mo naman ng tubig. Ang maiinom. Baka mamaya mabulunan eh. Kain lang kayo dyan.
Batong, Batong, ano ba nangyayari kay madam? Ba't asikaso-asikaso naman kami para namang nanaginip ako eh?
Maghapon kang hinanap niyan.
Ay.
Namimiss ka siguro. Kung ako sa'yo, samantalahin mo na baka bukas. Maldita na naman yan.
Madam.
Baka may gusto ka pa. Sabihin mo lang sa akin.
<clears throat> Madam, parang may kulang eh. Parang...
Ano?
Parang gusto ko yung crispy yung batok. Tas may mansana sa bibig. Ay, siya, parang masarap ang lechon, di ba?
<laughs> Alam ko na, alam ko na.
Ito masarap naman tong manok, pero...
Alam mo ba, Dong, may nakita akong lechon na niluluto dun sa kanto. Mabuti pa bilhin mo, ha? Ngayon din, kailangan kumain tayo. Sabay-sabay. Masarap, ha? Bilisan mo.
Oo, madam.
Luto na yon.
Bilisan mo, ha?
Mabalik ako.
Crispy yung batok, ha?
Baka gusto mo pa ng kanin.
Thank you po, madam.
Kain ng kain.
Pero, daming pagkain. Tapos, pabili ka pa po ng lechon.
Eh, anak, mahirap na. Baka kasi may expiration yung kabaitan ni madam. Baka mamaya back to normal na yun. Uwi natin yung lechon. Baon mo bukas. Sa mga laruan mo, share mo kala ninyo, ganyan. <laughs> Di ba?
Magsasorry din kami. Lahat naman tayo dito may kasalanan eh. Eh dahil nga doon sa mga napulot kong kabuti, kaya kayo nalason, di ba? Sorry ha, akala ko kasi talaga safe yun eh.
Guys, huwag na tayo dapat magsisihan. I think we all have our own faults and it's good that we are all owning up to it, di ba?
Pero hindi kami naging mabuting kaibigan sa inyo. Hindi ko nga alam kung paano nyo kami natitiis eh.
Rose, alam ko naman na magkakaiba yung ugali natin eh. Oo, minsan hindi tayo nagkakasundo-sundo. Pero sa huli, magkakaibigan pa rin.
Guys, thank you sa second chance ah. Promise, magiging mas mabuting tao na ako ngayon.
So, friends forever? Yeah, friends forever!
Friends forever!
Wala nang isang pangalan para mo sa inyo eh. Friends forever. 1, 2, 3, friends forever! Yeah!
Oh.
Isa nga, try mo nga isa. Hello po.
Sir, kailan nga po pala matatapos yung parusa namin?
Uwing-uwi na po kasi kami.
May kailangan muna kayong gawin.
Lolo Mars! Magandang umaga po!
Hello!
Ipapakilala ko po si Ate Azon. Ate Azon, siya po si Lolo Mars, lagi ko sa inyo kinukwento.
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga. Naku, ikaw pala si Azon. Opo, Azon.
Sige po.
Alam mo, saludo ko sa kabayanihan ginawa mo. Sana pagpalain ka ng Panginoon Diyos sa kabutihan ng puso mo.
Maraming salamat po, Lolo Mars, ha. Sa totoo nga lang po, sa nakita ko po kay Niño, sigurado po ako na marami po siyang natutunang aral sa inyo.
Ay, no.
Sana po mas marami pa po na tao na kagaya ninyo.
Pwedeng ipagdasal kita?
Sige po.
Joko! Joko! Joko, okay ka lang ba?
Oo naman. Bakit naman ako hindi magiging okay?
Eh kasi nga, di ba, sobrang takot na takot ka sa gubat at iyak ka ng iyak.
Lo, umiyak ka pala, Joko eh. Huwag nga kayo magpapaniwala sa mga yan.
Ayan.
Ayan.
Salamat.
Nakalusot ka, ha? Oh, bless ka. Bless ka kay
Bless po, Lolo Mars. Bless po.
Ay! Hello po. Ikaw si Ason.
Ako nga po.
Nakwenta ka sa akin ni Hershey. Ako si Kisses, yung kapatid niya. Mga anak ni Tay Mars. Bakit ka nagtatakip ng mukha?
Po?
Nahihiya po kasi ako sa mukha ko eh.
Nahihiya? Bakit ka naman mahihiya? Ang ganda-ganda mo nga eh. Perfect yung ribbon sa'yo, in fairness. At saka isa pa, nakasalba ka ng buhay. Dapat proud ka, kabog, ganon. <laughs>
Sige po, salamat po.
Lolo Mars, Tita Kisses, una na po kami ni Kring Kring. Papasok pa po kami.
Ah, oo nga pala.
Una na rin po ako.
Oh, bebe, oh.
Sige.
Ako rin po, mauuna na rin po ako.
Okay. Azon, salamat nakilala kita, ha?
Ay, salamat po.
Pwedeng ipagdasal kita?
Sige po.
May kakaiba sa dasal ni Lolo Mars na hindi ko lubusang maipaliwanag. Punong-puno ito ng hiwaga. Tila ba tumatagos ito sa puso at diwa ng mga nakakarinig.
Wala ka. Takot na takot ka mo yung mga kasama ko. Pero ako sobrang tapang ko kamo. Sinabihan ko sila na huwag sila matatakot dahil kasama naman nila ako.
Joko! Joko! Joko, okay ka lang ba?
Oo naman. Bakit naman ako hindi magiging okay?
Eh kasi nga, di ba, sobrang takot na takot ka sa gubat at iyak ka ng iyak.
Hala, umiyak ka pala, Joko eh. Huwag nga kayo magpapaniwala sa mga yan. Sinungaling yung mga yan eh. Tara na nga!
Nakakainis talaga yun, oh. Sinungaling iyakin naman. Hayaan mo na yun. Alam naman natin yung totoo eh. Intindihin na lang natin si Joko. Tara na nga.
Ason! Ano?
Ay.
Kamusta mga bentahan na natin ngayon, ha?
Eh, andito na tayo eh. Sige, kakayanin ko magbenta.
Teka lang. Hindi, may naisip lang ako.
Bakit po?
Kailangan natin ng gimmick, kumbaga promo, di ba? May paandar para mas dumami yung kita mo. <laughs> Gimmick ang kailangan natin. Pasabog! Ganon! Wow! Iba talaga magmakulay ang outfit. Okay, eto na. Please take a seat, okay?
Salamat ah.
Yung bayad dun sa paggawa ng sasakyan namin. Pasensya na ulit.
Walang anuman, sir. Salamat sa binigay niyo. Ang importante po, humingi po kayo ng tawad sa ginawa niyo.
Ba't gamot mo?
Hi, excuse me. Pwede magtanong?
Ganda niyo naman po.
Thank you. <laughs> Pero tatanong ko lang kung saan ba dito nakatira si Charity Biglang Tubo?
Ah, sino po yun?
<clears throat> Ason, ayos ka lang ba?
Eh, parang wala kasing gustong bumili eh. Baka natatakot sila sa itsura ko.
Huwag mo isipin yan, huwag masyadong mag-alala. Huwag kang mawala ng pag-asa. Ason, ano ka ba? Hindi pa nga tapos yung araw. Tsaka mas importante talaga at mahalaga, ikaw mismo nagbebenta ng mga yan. Para mas malaking kita mo, di ba? Kalma lang.
Paano? Para siguro matapos na yung mga parusa nyo, tsaka makaalis na rin kayo. Pwede ba ganito yung gawin natin? Pwede ba humingi kayo ng patawad sa lahat ng mga taong naagrabyado nyo? Okay lang ba yun?
Apo.
Ito, simulan natin. Lando.
Ah, kuya, sorry po sa nagawa namin sa'yo ko. Pasensya na po. Ah, kuya, ito pala yung bayad dun sa paggawa ng sasakyan namin. Pasensya na ulit.
Walang anuman, sir. Salamat sa binigay niyo. Ang importante po, humingi po kayo ng tawad sa ginawa niyo. Sir Victor, maraming salamat po sa tulong mo.
Walang anuman yung Mang Lando.
Ason!
Lo!
Kumusta ka? Meron ka na bang nabenta?
Oh, upo po kayo dito.
Oh.
Wala pa nga po akong nabebenta eh.
Wala pa. Eh, yamo. Ako ang magiging buena mano mo.
Ah, talaga po?
Sakit yung balikat ko. Umaabot dito sa braso ko. Meron ka bang gamot para dyan?
Meron po akong gamot sa sakit sa ulo.
Ayan.
Ayan.
Sa'yo na yan, ha?
Salamat po, Lolo. Ito po, sakit po ito sa ulo at pagkahilo.
Ganun ba?
Opo, try ko po sa inyo, ha?
Yeah.
Okay lang po, masahin ko po kayo?
Oo ba? Okay. Alam mo, lagyan kita ng konting storya dito, ha? Alam niyo yung halamang gamot.
Opo.
Alam mo, sino nagturo sa akin yan?
Sino po?
Ang aking lolo. Isipin mo, gaano katanda na talaga yan halamang gamot na yan, ano?
Uy, tara, subukan natin.
Sige.
Pabili po. Meron po ba kayong gamot sa sakit ng tiyan?
Meron po. Sakit sa tiyan. Ito po.
Ayun. Buti na lang, meron po kayo. Ito po.
50 lang po.
Bayad po.
Salamat po.
Salamat.
Ay, Lolo Mars, magandang umaga.
Ay.
Aling Azon, magandang umaga po.
Magandang umaga din.
May gusto po palang kumausap sa inyo.
Ma'am Azon, hindi ho tayo nakapag-usap ng maayos sa gubat. Gusto lang ho sana namin humingi ulit ng pasensya sa inyo sa nangyari.
Pasensya po talaga. Hindi na po mauulit.
Ma'am Azon, sorry po hinusgahan po namin agad kayo.
Sana po mas kinilala namin kayo before we call you names.
Hindi naman ako yung tipo ng tao na nagtatanim ng galit eh. Ngayon pa na ang dami ko ng kaibigan dito sa Bukang Liwayway.
At ang pinaka-importante po, maraming salamat sa pagligtas sa amin. Utang na loob ko ang buhay ko sa inyo.
Pati ako.
Totoo ba? Napagaling kayo ng halamang gamot niya?
Oo, kuya. Promise po. Nakakain po kasi kami ng nakakalasong kabute. Eh, buti po, dumating po si Ma'am Azon. Ayun po, nakontra po yung lason.
Totoo yun, kuya. Kaya ko ako sa'yo, kuya. Bili mo na to. Garantisado effective to. Ako na nagsasabi sa'yo, kuya.
Uy, bumili ako ng gamot dun sa nagtitindang babae. Dun kina Gege. Kasi nga, sumakit yung ulo ng anak ko. Sobrang bilis umepektive ng gamot.
Ako rin, bumili rin ako para sa sakit ng ni Cedes. Yung saglit lang nawala agad.
Oo, sige nga. Bibili rin ako para masubukan. Ilang araw na sumasakit yung paa ko.
Sana mas maraming bumili ng mga gamot ni Ate Azon, no?
Sigurado ako maraming bibili sa kanya. Tsaka sana magtinda na rin siya ng pagkain.
Puro pagkain. <laughs> Ba't gamot na yun?
Hi, excuse me. Pwede magtanong?
Ganda niya naman po.
Thank you. <laughs> Pero tatanong ko lang kung saan ba dito nakatira si Charity Biglang Tubo?
Ah, sino po yun?
Ah, mas kilala yun bilang Chona.
Ah, si Madam Chona po. Ando po siya sa malaking bahay, doon sa kabilang kanto. Opo, oh.
Ah, sige. Salamat. Bye.
Bye-bye po. Punta tayo sa pamamaya.
O, ayan ha. Marami pa stock kami na ate.
Benta niyo doon sa kabilang table para
Bongga. Ayan, perfect! Naku, bongga naman. Ang cute. Tingnan mo, oh. Paubos na yung mga ano mo, mga...
Alin sa'yo?
Meron ka bang stock? Sige lang ha. Pamalitaan nyo, ha?
Sakit ipin mo. Ay, oh, sige. Salamat, ha.
Oo nga eh.
Ano, mag-aya pa kayo, ha? Salamat.
Di ko nga inakalang mangyayari yan eh. Pero sa tulong nila, sa inyo po, nakabenta ako. <laughs>
Wala po yun. Ito lang nga ho yung magagawa namin para kahit papaano makabawi kami sa kabutihang ginawa niyo sa amin.
Ah, pero alam mo, may maganda akong idea. Kailangan magkaroon ka ng sarili mong pwesto eh. Alam ko na, may mga friends ako sa palengke, di ba? Sa palengke, mga suki natin doon. Nako, chichika kita para magkaroon ka ng sarili mong pwesto.
Talaga? Maraming salamat talaga, Gege, ah. Alam nyo, hulog po talaga kayo ng langit sa akin.
Maliit na bagay.
Oh, baka makalimutan natin, di ba meron pa kayong gustong sabihin sa kanila?
Aling Gege, Lolo Mars, alam ko po na marami kaming hindi nagawang maganda sa inyo.
Sorry po pala kung naging bastos po kami. Wala po kaming karapatan para gawin po yun.
Ako na po mismo yung humihingi ng apologies sa inyo. Lahat tayo pantay. At sana ginalang ko yun at nirespeto ko yun.
Ang respeto sa ibang tao ay nagmumula sa respeto sa sarili. Mahalin ang sarili para mapahalagahan ang lahat na nasa paligid ninyo.
Sana meron kayo natutuang leksyon. Alam niyo, hindi na kayo bumabata.
Opo, Lolo Mars. Pangako po yun. Di ba, guys?
Opo, promise po, Lolo Mars.
Promise po.
Ako! Hindi ko kayong papatawad.
Tama!
Hanggat hindi kayo kumakain uli. Kaya order na kayo at kailangan bawiin niyo.
Walang kasalanan ang hindi mapapatawad. Basta taos-puso ang paghingi ng kapatawaran.
Naisip ko lang naman, Oli.
Ang sarap-sarap sa pakiramdam nung may natuturuan ka mga tao at dahil dun pwede mo rin mabago yung buhay nila.
Totoo yan, Sir Victor. Alam mo, kaya nga ako naging teacher dahil dyan. Pakiramdam ko parang ang laki nung naiaambag ko sa mga batang natuturuan ko. Kaya balang araw kung maging successful man sila, parang parte na rin ako nun.
Parte ka talaga nun.
Kaya ikaw, Sir Victor, tuloy mo lang yung adhikain mo.
Oo naman. Ngayon pa ba ako titigil? Ngayon na alam ko na yung pakiramdam nung mga nararamdaman ng mga tao na tutulungan ko. Tsaka lalo na, alam ko na yung pakiramdam na meron kang tamang ginagawa sa buhay mo.
Laki na ng pinagbago mo. <laughs> Proud na proud ako sa'yo. Alam mo, ngayon alam ko talaga na proud na proud mga magulang mo sa'yo.
Tama, tama.
Kung nasan man sila, proud sila sa'yo.
Pero malaking pasasalamat ko dyan sa Bukal ni Wayway. Kasi sobrang laki ng impluwensya niya sa akin. Lalo na sa mga taong naninirahan doon. At sa'yo, salamat din. <laughs>
Proud ako sa'yo.
Thank you. Proud din ako sa'yo. Iba yung pagiging teacher niyo.
Tingnan natin. Tara.
O tara, tara. Merienda tayo ah.
Oo.
Tara, tara.
Libre mo ako ah.
Oo, sige.